Hello guys, good morning. Happy Thursday po sa inyo lahat. Oras po ngayon 6:30 guys. Gising na tayo guys kasi first time ng mga bata sa school. Ayan. 6:30. Ayan ang ano dito sa Canada. Kailangan natin mag-prepare. Ayan. Mag-prepare ako ng babaunin ng mga bata guys. Update ko kayo guys. Kaya guys, nag-prepare na ako ng babaon nila. Spaghetti. Birthday ko kasi guys kahapon. Spaghetti na lang yung babaunin nila ngayon. Tsaka yung ano call tawag mo dito sa school?
Indoors.
Indoor school. Kailangan nila ng indoor school.
Indoor shoes.
Ayan, indoor school shoes. Ayan. Prepare ng kay ate. At kunin mo nga yung bag niya, Lancy. At yung kay ano, kay sa bunso ko. Ayan, na-prepare ko na rin guys. Ayan. Ito rin na indoor shoes niya. Ayan, Skechers. Tsaka yung baon niya nandito na rin. Yung water niyo, Lancy, dito nilagay ko sa put inside the pocket. Oy!
What?
Dito ko nilagay sa gilid, ha? Ayun guys. Update ko kayo mamaya. Ayun guys, naka-prepare na ako ng mga babaunin nila. Ready na lang mamaya ng 8. Ihatid ko sila sa school. Tapos sa asawa, ihatid ko pa rin sa trabaho. Ako papasok din sa trabaho guys. Eh kagabi guys, akong ugali ko kasi guys, naliligo na ako tuwing ano, gabi bago matulog. Para sa umaga hindi na ako naliligo. Diretso pasok na guys. Yan. Dito guys, hindi naman pinapawisan. Hindi ka nangangamoy pawis dito. Araw-araw ka lang maligo. Yan. Dahil tapos na, kailangan ko guys ng panlaban sa init. Yan. Ito guys. Hindi naman nagpapagwapo guys. Kumbaga kontra sa init lang ba. Ayan. Ang dami ko nilalagay sa mukha guys. Sobrang init kasi dito guys. Kaya naglagay tayo sa mukha ng pangontra. Ayan na, nakalagay na ako ng para sa init. Ayan.
Kasando lang ako guys, papasok. Kasi meron kami doon na overall <coughs> na uniform sa loob ng trabaho. Ayan. Ito si Ate Lance, Ryan. Hi, vlog.
Hi.
Ayan. <coughs> At yung isa nandun, nagsasound, mama <coughs> copyright tayo. <coughs> Ngayon guys, susundo ko sa asawa ko. 6:42 na. At susundo muna ako. Tara. Let's go. Ryan, sundo muna ako sa mama mo ah. Ate, susundo na ako sa mama mo. Okay, bye. Painit muna tayo guys ng sasakyan. Ayan. Yung nilagay ko sa mukha guys, oh. Para sa init kasi yan guys mamaya. Sobrang init dito ngayon kasi guys. Napakainit ngayon. Pero pag kasi ngayon guys, summer dito. Pagdating na naman ng winter guys. Ayun. Magiging sobrang init na naman. Huwag na tayo mag ano, aircon kasi pag sundo ko sa trabaho ng asawa ko guys, ihatid ko naman sa school yung mga anak ko. First day ngayon nila ngayon. Yan. August 28. Diyan sa Pilipinas eh, nung June pa yata nagsimulang school nila. July. Dito, August. Yan. First day, August 28, first day school nila. Tapos, sa Monday, Labor Day dito. Holiday na naman, wala naman silang pasok. Martes na naman ang balik nila. Ayan. Ako guys, papasok na rin ako pag tapos na yung sundo ko sa kanila, ay paghatid ko. At pagtapos ko naman guys ng sa trabaho, uwi ako.
Mga susundo na naman ako sa school ng sana ko ng 3:15 PM. Yan. Hanggang ano sila, ang pasok nila guys, 8:15 to 3:15 PM. Ayun. Ayan guys, sundo tayo. Pakita ko yung harapan guys. Ayan guys, ihatid na natin sa school sila. Ayan. First day school nila ngayon. Ayan sila. Yung bunso.
First day of school today.
Ayan guys, hello guys. Ano, dito na ako guys sa trabaho guys. Kanina nasundo ko, ay nahatid ko na sa school yung at ako ay dumiretso naman sa trabaho. Ayan. Dito ako sa Bonnets. Ayan, dito. Sa Bonnets. Ang oras dito guys is 8:15 ng umaga. Ayan. Itong ano, yung mga park ng sasakyan, halos maarangan na ng sasakyan yung ano, pinagpark na lahat nila. Oh. Nakasando lang ako guys, pumasok. May overall naman kami doon sa loob. Ayan. Boreal. Ayan. Dito kami. Dito ako sa field. Ayan. Ayan. Ito na ako guys. Ayan. Sige guys. Waiting. Waiting. Ayan guys, oh. Dumi na. Magawa, nag-aantay ng ano.
Tayo na nga guys. Tapos na yung trabaho namin. Natagalan kami, nagantay kami ng ano, ng deliver. Pauwi na ako. Mag 1 o'clock na ang ano, PM. Yan. Hindi na ako makapagluto guys. Wala akong nakitang bagoong na isda. Mag-ano sana ako guys eh. Yung tawagin sa atin ay dinengdeng. Kaso mamaya na ako magluluto. Mamayang hapon. Mga alas 6. Yun na lang. Mag-century tuna na lang muna ng dilata. Wala pa eh. Yan. Bagal lang tayo dito kasi baka may nanghuhuli dito. May mga pasok na kasi guys. May pasokan na yung ano. Kailangan magdahan-dahan lang tayo. 30 lang ang takbo. First day ng pasukan ngayon eh. Yan. Mamaya alas 3, susundo na naman ako. Tapos sundo na naman ulit ng alas 5. Yan. Nantigil sa sundo. Yan. Ayan guys, update ko kayo mamaya. Bye. Hey guys, andito ako ngayon sa school. Sundo na ako sa mga bata. 3:05 na. Yan. Daming nagsusundo guys ah. Sobrang init ngayon guys, grabe. Ito yung park guys ah. Makati Park. Ay, Makati Park. <laughs> Dito sa school, sa park ng ano. Bale, mamaya magyaya na naman yung anak ko. Mag-aantay na naman ako bago mag ano. Ayan. Antayin natin yung anak ko guys. Sobrang init ngayon guys oh. Tirik. Ayan na, nag-ano na, labasan na ng mga estudyante guys. Ayan. Update ko kayo mamaya guys pag nandyan na. Ayan na yung isa. Ate! Hi! How's the school?
Good.
Good. Where's Lancy?
He's coming.
Oh, where's coming?
Can we play at the park?
Where you going? Uwi na tayo. Ah, antayin mo muna si Lancy. Kunin mo yung bag.
Tayo ko sila lang. Ayan na siya. Hello! Hi!
Hi. I knew that was your call.
How are you? How's the school?
Bye.
Ha? Tingnan mo, dito lang binaba. Lance, 30 minutes ha? 30 minutes only, ha?
Okay.
Okay, bye. Ayun, maglalaro daw muna sila. Eh, nakasando lang ako para nasa Pilipinas lang. Ayan. Update ko kayo guys pag nasa bahay na kasi magluluto pa ako. Ayan. Magdidilata na lang sila ang dalawa. Ayan na guys, nandito na kami sa bahay. Ayan, nasundo ko na yung mga bata. Bale, pahinga na. Para bukas, atid na naman. Sundo. Haba ng buko, puro puti na guys. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Please like and share at click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga upload. Na marami pa akong i-upload, lalo-lalo na malapit na naman ang winter. Yan. Mas baybayin nyo kung gaano kalamig dito sa Canada. Ayan. Ayan guys, maraming salamat. Goodbye.